Tikbalang. Ang tikbalang ay isa sa mga nilalang sa mitolohiya ng mga Pilipino. Sinasabing ito ay anyong tao at kabayo. Ang ulo umano nito ay sa kabayo, ngunit ang katawan at ang dalawang mga kamay ay gaya ng sa tao. Ang dalawang paa naman nito ay gaya ng sa kabayo. Sa Europa ay may halos kaparehong bersyon ng tikbalang, ang sinto o sintoro. Ang pinagkaiba lamang nito ay ang kalahating pang-itaas na katawan ay sa tao at ang pang-ibaba naman ay anyong kabayo na may apat na mga paa at may buntot. Sinasabing ang tikbalang ay may mapupulang mga mata kapag galit. Ang mga kamay nito ay gaya sa tao, ngunit ang mga kuko nito ay humahaba at nagiging matulis kapag galit. Ang mga biyas ng tikbalang ay mahahaba na kahit kapag ito ay nakaupo na, ay lagpas pa sa ulo nito ang kanyang sariling mga tuhod. Ang tikbalang di umano ay sampung beses na mas mabilis tumakbo kaysa sa ordinaryong kabayo. Sila din umano ay mahilig at madalas madabako habang nakamasid sa mga tao na dumadaan. Ang usok na binubuga nito ay nagiging hamog na bumabalot sa kanyang teritoryo. Abilidad. Ang mga tikbalang ay likas na makukulit at mapaglaro. Dahil may abilidad itong magpalit anyo, kadalasan gagayahin nito ang anyo ng kakilala ng isang manlalakbay. Magpapasunod ng daan hanggang mailigaw niya ito. Ito din umano ay may abilidad sa telepatiya. Kaya nitong paglaruan ang pag-iisip. Papasukin at kukontrolin nito ang iyong imahinasyon hanggang sa mawala ka sa katinuan. Malalaman mo di umano na ikaw ay nakapasok na sa teritoryo nito kapag paulit-ulit ka nang dumadaan sa isang hindi buhay na puno at ang pangontra daw nito ay ang pagbaliktad ng iyong pangitaas na damit. Maaari ka rin daw sumigaw ng pakiusap sa tikbalang na ikaw ay dumadaan lamang at aalis na din kaagad. Pagkatapos nito, papayagan ka nitong di na maligaw. Lagi din umanong tandaan na huwag mag-iingay kapag dumadaan nang hindi madisturbo at magalit ang tikbalang. Ayon sa mga matatanda, kapag ang tikbalang ay may maibigang babae, ito ay kanyang susuyuin at liligawan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bulaklak at pagreregalo ng mga kumikinang na mga bagay at alahas. Kapag umano mapasagot niya ang dalaga, ay sa kanya ito sisipingan at pupunlaan hanggang magdalang tao.
Kapag nanganak na ang babae, ay kukunin niya ito at ang sanggol at dadalhin sa kanyang kaharian para pakasalan at gagawing reyna. Kapag naman hindi niya mapasagot ang babae, ay dadaanin niya ito sa dahas at sa pilitan hanggang magdalang tao. Kapag nanganak na ang babae, ay kukunin niya ang sanggol at dadalhin sa kaharian. Ang ina umano ng sanggol ay bigla-bigla na lang mawawala sa kaninguan. Kapag umuulan kahit may araw ay panahon umano ng kasal ng tikbalang. Ang tikbalang ay kilalang makapangyarihan. Meron itong mahahaba at matutulis na mga buhok sa likuran. Sa gitna ng mga buhok nito ay may tatlong gintong hibla na kapag mapasakamay ng sinuman ay pagsisilbihan siya nito habang buhay. Ang gintong hibla mula sa tikbalang ay maaari umanong maging anting-anting ng may hawak nito. Ikaw, kabayan, ano ang alam mo sa tikbalang?